Hey guys, mayong gabi guys, magluluto ako ngayon ng ano, tapos na ako naghiwa-hiwa ng upo. So buti na lang may natira pang mantika konti, kaya inubos ko na lang. So ito po yung guys, yung upo guys. Ayan. Pinakuluan ko pa bago ko ito timplahan. At may natira akong kanin kanina guys sa trabaho. Di ko naubos kaya masama pakiramdam ko. So ayan ang ano. Ito pulburon, hindi man na naubos. Ang tinapay, kagahapon pa na tinapay, pero ayan. Ewan ko kung kainin ba yan ng prencess. So, flower. Tapos may kanin pa. Ayan guys, yung ilalim to, may tubig yan, may tubig yan kasi minsan may langgam. Nilalanggam yung pagkain namin, kaya lagyan namin ng tubig dito para hindi langgamin. So, ito yung suka guys kanina guys. Yung kanina kay ulam po Andok's na barbecue, hindi ako nagsuka kasi ano, hindi man ako mahilig ng ano, sawsaw-saw, konti lang kanin niya. Sawsaw-saw. Ano lang ako ng tuyo, ng suka. Nag-ulam lang ng suka kapag ano, pag nasa bahay ako, pag nasa trabaho ako, hindi kasi dumidikit yung amoy ng ano ba, amoy ng suka. Yan. Ito, kay Prencess to. Ewan ko bakit siya nagbili ng noodles. Eh, meron naman kami pancit canton dyan. Ano ba siya nagbili nito? Baka inutos lang to sa kanya. Kakauwi lang kasi niya galing OT. Kaya hindi ko na siya ginising kasi may madaling araw pa siya pa. Gigising madaling araw. Ng oras ng tulog kay OT-OT man. Sabi ko sa kanya, huwag siya mag-OT-OT kasi mahirap ano, yung mahirap yung laging kulang ang tulog. Kay importante, okay lang maliit ang sahod, basta importante yung healthy ka ba? Kain tayo guys. Upo na may ano, na may sardinas.
Nagluto ako ng upo. Kay para baon ni Prencess buwas. Para may baon siya bukas. Luto ko. Lagyan ko ng kunting paminta. Upo. Lalagyan lang namin to ng, sa probinsya. Nilalagyan lang namin to ng ano, gata. Pag sa probinsya talaga, mga organic talaga mauulam mo eh. Kaya nakakamiss kumain ng pagkain sa probinsya. Yung mga kinakain pala namin dati, nandun sa bukid. Yun pala yung mga pagkain na mga healthy. Mga masustansya. Mga dati palang, mga dating pinangarap ko na ulam. Yun pala yung mga unhealthy foods.